Hello Dreamers! Ako si Angel, ang inyong lingkod Duray TV. So sa video ngayon ay ibabahagi ko na naman ang aking tugon mula sa katanungan ng isa nating taga-subaybay. Ang sabi po niya, "Hello po ma'am, ano po ang ibig sabihin ng panaginip ko ngayon? Hawak ko ang batang sanggol na nagpakakaalam ko patay na. Tapos biglang nabuhay. Tapos kinarga ko na biglang tumatai na napakadami. Hinuhugasan ko ng tubig, hindi talaga maalis-alis ang tae sa kamay ko. Sana manotice." Shoutout po sa iyo, ma'am. Sana ang interpretasyon na ito ang sagot sa iyong katanungan. At para na din sa inyo dyan na may kahintulad sa panaginip na ito. Paalala ko lamang lagi na ito ay isang general interpretation. Kaya hinihiling ko sa inyo na unawain at tingnang mabuti ang mga nangyayari sa inyong buhay ngayon at gamitin ang inyong sariling intuition para dalhin kayo sa mga impormasyon na ibabahagi ko. At kung ito ay nag-resonate bawat isa sa inyo, please leave us a comment at huwag niyo din kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para maging updated kayo lagi. At sana i-follow nyo din sa mga hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook page, Duray TV, at i-share nyo na din. Maraming salamat. Ang dumi ng bata sa iyong kamay sa iyong panaginip ay maaaring nag-refer sa isang idealistic relationship. Perhaps merong something sa iyong subconscious na parang sinusubukan mong pigilan na lumitaw. Maaaring handa ka na na mag-explore at harapin ang mga certain na emotions. Ang iyong panaginip ay maaaring isang omen for family o di kaya isang pagsama-sama or togetherness o di kaya isang celebration at pag-asa. Parang nire-refuse mo na makita ang katotohanan. Ang bata sa iyong panaginip ay isang premonition para sa kahinaan. Na misdirect mo or na misuse ang iyong energy at kailangan mong manatiling matibay. Ang panaginip ay isang clue for your issues of dependency sa iyong desires or kagustuhan na alagaan. Hindi ko alam. Parang siguro you want someone to take you out. Dumi ng bata or ang tae ng bata sa panaginip ay nagsasaad ng pag-provide mo ng authority. Kahit pa alam mo Na hindi talaga healthy ang pag-iwas mo sa issue na ito pero patuloy mo pa din itong ginagawa. Kailangan mo lang matutunan kung paano hanapin ang balanse sa pagitan ng iyong reasonable rational side at sa iyong emotional instinctual nature. Maaaring ang iyong panaginip ay isang clue para sa iyong pangangailangan na i-let go mo na ang iyong pride. Maghanap ka ng tulong kung kinakailangan. Maaaring makadama ka na parang ang iyong space at ang iyong privacy ay ini-invade na or pinapasok na. Ang kamay naman sa panaginip na ito ay nag-stands para sa iyong independent nature at sa iyong tendency na mag-reflect sa iyong thoughts alone. Palagi kang nagsisearch ng knowledge or inspiration at ang iyong panaginip ay maaaring nagpin ng something or someone. At ang pagkakaroon ng panaginip tungkol sa dumi ng bata sa kamay ay maaaring nag-symbolizes ng iyong success at sa marami mong accomplishment. Maaaring kontento ka na sa buhay mo ngayon. Mas aggressive ka na ngayon at mas direct tungkol sa iyong mga tinatago na emotion. At ang paglilinis or paghuhugas ng tae ng bata sa kamay ay maaaring isang mensahe for some inner transformation or change. Maaaring handa ka na na dalhin ang iyong relationship to the next level. Minsan-minsan naman, ikaw ay nagbibigay ng mga maling akala or mga wrong impressions sa iba. At ang panaginip na ito ay maaaring nag-indicate sa importansya ng cooperation at teamwork para makuha mo ang iyong goal. Maaari din na ang panaginip ay nag-draws ng attention para sa iyong laid-back attitude. Maaaring uhaw ka sa pag-ibig. Siguro ang iyong buhay ay nangangailangan ng konting excitement. Ang panaginip ay maaaring nag-suggest ng forgiveness. Kailangan mong mag-give more of. Maaari din na ang panaginip ay isang tanda for a sticky situation. Siguro ay naghahanap ka ng isang positivity sa iyong buhay. Malamang ikaw ay sasabak sa isang bagong phase or transition sa buhay. At ang paglilinis ng dumi ng bata sa panaginip ay ang iyong communication at relationship with others. At ang iyong panaginip ay maaaring isang signal for uncertainty sa iyong relationship. Kailangan mo talaga ng major changes.
Sana nagustuhan niyo ang dream interpretation na ibinahagi ko sa inyo ngayon at makibahagi na din sa inyong mga opinion at katanungan sa pamamagitan ng pagkomento sa baba. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para maging updated kayo lagi. Mas mga hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook page, i-follow nyo na, Duray TV, at i-share nyo na din. Maraming salamat, hanggang sa muli, paalam.